gi-question sa lawyer kay ang gi-serve na warrant <laughs> ang lugar sa gipangita Pasig unya to asya dito ni serve na ay word na elsewhere giexplain explain sa tus lawyer dili namang maminaw ang leader sa pulis ang iyang understanding sa elsewhere maoto niyang understanding sa lawyer di mao. kinsa mo reason ang pulis o ang lawyer ambot lang kinsa'y makamaong mo interpret o balaod Onya pag human nila take over nagbarikada sila dito ang uba naglingkod-lingkod sa ang uba nang higda ang uba nagsigarilyo ang mga pulis is that the way to serve arrest warrant was ko kay bao kay di man ko lawyer pero kanang pag take over nimo sa private domain dako ka ng violation without the legal papers na imo na nang gidi-develop nga private domain nya gideclare pagyod nga ilang place of worship and residences imong itook over nya imong bawalan ang tanang tawo nga mo-gawas og musod nga naa diha gapuyo who are you to do that maunay akong giingon mga pa karon ingnon mihural sila na ilang protektahan og dipinsahan ang atong mga Filipino people ila na noong gi-oppressed o giharas ang rason, na ko gabi sa live nila, niingon ang mga pulis, nagtuman lang mi sa sugo sa among labaw.